May pizza natin kagabi, oh. Magandang araw, magandang gabi mga kainags, no, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Papasok tayo sa trabaho ngayon. Naghahanda lang ako ng pagkain kasi kailangan natin pumasok. 1 hour before nung clock in natin dapat nandun na ako. Kasi marami pang asikasuhin mga kainags, no? Hindi katulad nung iba na sa ibang trabaho kasi pag clock in mo, pwede ka na magtrabaho. Sa trabaho kasi namin sa warehouse, hindi pwede. Kasi marami ka pang i-prepare. Maghahanap ka pa ng machine. Naku, mag-warm up ka pa, mag-exercise ka pa, gano'n, no? Exercise. Ay ako, alam niyo naman exercise ko mga kainags, you know? Yun, no? <laughs> Ang corny, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano? Umaga-umaga, eh. Umandar na naman yung pagiging corny ko. Anyway, mga kainags, ano, salamat. At alam ko naman naintindihan yung pagiging epal ko. Yan. <laughs> So, hinahanda ko lang tapos kakain na ako ngayon. At papasok na tayo sa trabaho. Yan. So, yung ating labas, kung napapansin nyo, yan, no, medyo wala si Haring Araw, hindi nakasilip. Pero importante, walang snow na bumabagsak mula sa langit. Yan. At ang importante, mga kainags, eh, nakikita nyo na naman ang aking bunganga na walang hinto sa pagngangak-ngak. Yan. Pero hindi na muna ako magda-dragon breath. <sighs> Kasi hindi ako nakakaramdam ng lamig eh. Mamaya na lang. Siguro pag nakaramdam ng lamig. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah, sarap kumain mga kainags. So, alam nyo mga kainags, ano, habang kumakain ako kanina, meron ako naisip. Parang ano lang, katuwaan lang. Trip lang, ganun. Kasi parang ito yung gusto kong gawin, ano. Tsaka, may mga nababasa kasi ako mga comment habang kumakain ako kanina. Nagsasabi sila na, Kainags, maraming maraming salamat sa vlogs mo, napapasaya mo kami. Hindi mo alam yung dulot ng kaligayahan mo pagka pinapanood ka namin, natatanggal yung stress namin, natatanggal yung pagod namin pagkagaling sa trabaho. Yan, dami ko nababasang ganun. Thank you very much, no? Kaya natutuwa ako sa sarili ko. Sabi ko, pag ganun-ganun lang yung vlogs ko, nag-i-enjoy lang ako sa mga ginagawa ko sa vlogs ko. Pero yung impact pala sa mga nanonood, sa mga subscribers, viewers natin, ang lakas ng dating, no? Ang lakas ng dating. Kumbaga parang napapasaya ko sila, napapasaya namin, napapasaya ko kayo. Dahil sa mga ganun lang, yung mga gusto kong gawin sa mga vlogs ko, na akala ko ay parang walang kwenta. Kasi nga puro ka abnormal ng <laughs> mga pinagagawa ko sa vlogs ko. Kasi wala namang kwenta, wala namang kayo matututunan talaga sa mga vlogs ko, no? Ano lang, dun sa mga naging experience ko lang sa Canada, at saka bilang isang naging tatay na, yun lang. Pero other than that, puro katarantaduhan eh. <laughs> Ang bihira. So, alam niyo mga kainags, ano, habang binabasa ko yung mga comment nyo, na napapasaya ko kayo, marami nagko-comment. No? Thank you very much sa mga comment nyo mga kainags. Ha? Sobrang saya ko sa mga comment nyo talaga. Alam nyo naman ako, hindi naman ako madamdaming tao. Eh, no? Any comments, tinatanggap ko yan at talagang nilalagay ko sa isip ko kung ano ba dapat, kung ano ba yung dapat kong baguhin at yung mag-i-improve sa vlogging career ko. Yan. Kaya thank you very much. So ngayon, meron akong gustong gawin. Kasi halimbawa, na-reach ko na yung 100K subscribers mga kainags, no? Doon sa mga hindi nakakaalam, impossible dream ko po yun, yung silver button, 100K subscribers. Kailangan kasi magkaroon ka ng 100K subscribers para mabigyan ka ng award ni YouTube ng silver play button. Yan, kasi nung hindi pa ako nagba-vlog, sabi ko, ay, hindi ko magagawa yan. Yun nga ang pagbablog, hindi ko masimulan-simulan eh. Silver play button pa. Pero siyempre, importante nga mga kainags, ano, eh, nasimulan na natin yung ating vlogging career. Kahit papaano, umaandar. Di ba? So, yun lang gusto kong gawin ngayon. Halimbawa, na-receive ko na yung silver play button. Yo, siyempre, kailangan iba-vlog ko yun. Siyempre, magpapasalamat ako sa inyo. Yun ang gusto kong gawin ngayon. So, matagal pa naman yung oras ko para pumasok eh. May allowance pa ako. Walang maingay. Walang maingay ha. Yan. Ito na, kunwari mga kainags, na-receive ko na yung silver play button natin. Ang aking impossible dream. Sabi huwag maingay eh. Huwag maingay! Sisirain yung moment ko. Huwag maingay! Ito kayo. Mga kainags, ito na. Ito na yung matagal kong pangarap sa buhay. Yung impossible dream ko. Ito na, na dati pinapangarap ko lang. Ngayon, hindi na siya pangarap. Huwag sirain yung moment ko. Ano nga, nawala rin sasabihin ko. Eto na. Eto na. O, dyan ka lang muna ha. Dyan ka lang muna. Ayan. So, pasensya na kayo mga kainags. Nasira yung moment natin. Tuloy natin. Dati, tumahimik ka nga. Dati, pinapangarap ko lang siya. Parang overacting ah. Dati, pinapangarap ko lang siya. Pero ngayon, eto na. Hawak ko na siya. Hindi na siya pangarap. Totoo na siya. Totoo na. Ang imposible para sa akin dati.
Ngayon, totoo na. Hindi ko alam kung paano ko masasabi sa inyo maraming maraming salamat. Kasi kung hindi naman dahil sa inyo, hindi ko naman makukuha ang pangarap ko na ito. <sighs> Grabe hirap ko. Naghintay ako ng matagal. Nagsimula ako sa simula. Nagsimula ako sa aking mga pangarap. Akala ko yung mga pangarap na yun hindi na matutupad. Pangarap na napakahirap. Napakatagal na panahon. Kinakailangan ko pang magmakaawa sa inyo na panuorin nyo ang aking mga vlogs. Kailangan ko pang magmakaawa sa inyo na mag-subscribe kayo sa akin. Kailangan ko pang gawin ang mga bagay na hindi ko kayang gawin para lang mapansin nyo ako. Lahat ng masasakit na salita, sinabi nyo na sa akin. Mabaho, amoy putok sa kilikili. Papansin, ogag, walang nanonood sa'yo, inags. Ang konti ng mga subscribers mo. Lahat ng yun pinagdaanan ko, lahat ng yun kinimkim ko. Pero hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo. Teka, teka, parang mali ah. <laughs> Parang nagagalit na ako <laughs> Sorry, sorry, sorry mga kainags ha. Baka na-interrupt ko yung arrive, no? Na-interrupt ko. Mali, mali, mali. Doon tayo sa maayos. Ngayon, eto na siya. Gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. Sa suporta nyo, sa mga comment nyo, sa mga likes and share nyo. Na nandyan kayo lagi sa aking tabi, nanonood sa aking mga vlogs, na lagi nagko-comment na nagiging masaya kayo sa tuwing nakikita nyo ako'y humahalakhak. Maraming maraming salamat. Gusto ko lang sabihin sa inyo, bahala na ang Panginoon sa kabutihang ibinigay nyo sa akin, sa mga suporta nyo. Maraming maraming salamat. Ayos. Ayos ba? Pwede na, no? You know? <laughs> Yan, sana mangyari, ano? Yan. So tara na, baka malate na ako mga kainags, you know? <laughs> Baka madala ako eh. Nagsisimula na nga ako umiyak mga kainags, you know? May malay natin, di ba? Kaya kailangan ko ng practicein kasi malay natin baka bukas 100K subscribers na ako, hindi natin masabi, di ba? <laughs> I wish. <laughs> So tara, magbibihis na ako, papasok na tayo mga kainags, ha. Pasensya na kayo mga kainags, no? Doon sa mga dating, ang dating ko eh corny, overacting, epal. Pasensya na kayo mga kainags. At yun lang yung trip kong gawin ngayon eh. Peace tayo ah. So papasok na tayo mga kainags, ano. Tapos naalala nyo ba yung sapatos na binili natin? Ito na siya.
Yan, susuotin ko na siya ngayon kasi kailangan kong ipakita to sa kumpanya ko, sa mga supervisor ko, kasi ibibigay natin yung resibo. Yan, kasi pag pinakita natin yung resibo, dapat meron din tayong maipakitang sapatos actual na bago talaga. Yan. So kailangan ko nang suotin to para ma-reimburse na yung $175. Yan, budget namin kasi sa sapatos sa trabaho 175, no, kung di ako nagkakamali. Bali, ang bili natin dito ay nasa $256, no? So, bali 75 plus or almost $80 yung dinagdag ko para mabili natin tong sapatos na to. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, may problema kasi ako sa paano, sa sakong, yung bursitis, parang ano yun, eh, parang gout. So, pag bumabangga kasi yung sakong ko, ito yung sakong ko, ito. Pag bumabangga kasi yan dito sa sapatos, na ano, namamaga. Kaya marami mga nag-comment sa atin dati, mag 3 years na yata yun, o 2 years ago. Maghanap ako ng sapatos na maganda. So ito kasing sapatos na to, pangatlong sapatos ko na to mga kainags. So, sa loob ng 3 taon, pare-parehong sapatos na ganito ang binibili ko kasi komportable ako dito. Tsaka yung sakong niya, naalagaan niya yung ano, yung itong heels ng sapatos na to, naalagaan niya yung sakong ko. So komportable yung paa ko sa sapatos na to. Although mahal talaga siya, pero okay lang. Mahirap naman magkasakit mga kainags, grabe. Mas malaki ang mawawala sa atin pag hindi tayo nakapasok. Diba? Kasi pag hindi tayo nakapasok, although bayad naman tayo, meron tayong call sick. Kaya lang yung incentives, yun ang mawawala sa atin. At saka syempre mababawasan yung ating call sick kasi binabayaran sa kumpanya namin yung mga call sick pag hindi nagamit. Sa loob ng isang taon, babayaran yun. O diba? Sayang naman. So yung call sick, gamitin lang natin yun pag talagang kailangan. Emergency, or yung talagang kailangan-kailangan talaga. Ang mga aso na to, oh. Ayan, ayos na, oh. Oh, tabi dyan, papakita ko sa kanila yung sapatos natin. Bago eh. Kailangan ko ipagyabang. Oh, dali, tabi, tabi, tabi. Oh, ayan, mga kainags, so bago na, ano. Oh, hindi ko pa tinanggal yung etiketa para siguradong bago. Malaman nila bago. Oh, ayos, ayos. Ganda, no? Oh. Ayos, tara. Ah! <laughs> Pinagyabang talaga eh, no? Sabagay, sanay naman kayo mayabang ako, mga kainags, ano? Mayabang. Yan, mahangin. Epal. <laughs> So yung luma natin sapatos mga kainags ito. Tingnan nyo, kapareho lang din. Kaya lang syempre pag na sobra na sa gamit, yan ang nangyayari. So nawawala ng quality ng sapatos kaya every year dapat magpalit talaga tayo. Especially katulad ko, sensitive yung paa ko. Ayan, no? Pero magandang klase to. Pati yung swelas niya mga kainags, maganda pa rin. No?
Dito na tayo sa work. Yon. Yan. So mga kainags, ano nga pala, no, total ang napag-uusapan naman natin ay yung aking pagbablog, no, yung makuha ko sana yung 100K subscribers. Hopefully. Hindi naman ako nagmamadali mga kainags, ano. Kumbaga, ano lang, enjoy lang natin yung pagbablog. Tapos alam ko naman na matagal yan, matagal ko bago makuha yan. Kumbaga wala namang masamang mangarap, di ba? Sabi nga nila basta nangangarap ka, may ginagawa ka sa pangarap mo, eh mararating mo yan. Kahit na matagal, at least importante mararating mo yan. Tsaka importante naman eh, basta nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo. Wala naman tayong sinasagasaang tao or natatapakan tao sa mga ginagawa natin. Although, siguro may natatamaan pag nagre-real talk tayo, pero unintentionally mga kainags, ano. Importante, yun na nga, sabi ko nga na meron na tayong ginagawa para sa mga pangarap natin. Kaya pag may mga pangarap tayo, gawin natin mga kainags. Gumawa tayong action kung gusto natin yung mga pangarap natin ay maging totoo. Kasi kung wala tayong gagawing aksyon sa mga pangarap natin, wala talagang mangyayari, di ba? Mananatiling mga pangarap ang mga pangarap natin. Yan. So sayang yung mga panahon. So tapos naalala ko nga dati mga kainags, ano, nung nag-start ako mag-vlog, siguro 100 subscribers pa lang ako noon, ano? 3 years ago. Maraming mga nag-a-advise sa akin na sabi eh, bakit hindi ka makipag-collab sa mga sikat na vlogger? So marami nagsabi sa akin ganun. Kaya lang sabi ko sa sarili ko, sabi ko sa kanila, alam nyo mga tol, mga bro, mga kaibigan, ayoko yung makipag-collab sa mga sikat, yung mga kilalang vlogger. At saka wala naman akong kilala mga vlogger eh, na mga sikat, ano. Pero sabi ko sa kanila, mas gusto ko kasi yung ano eh, alam nyo mga kainags, mas gusto ko kasi yung pinagtatrabahuhan ko. Mas gusto ko kasi yung siguro makilala ako ng mga tao dahil ako mismo, hindi ako yung makikilala ng mga tao dahil sa iba, dahil nakipag-collab ako sa mga sikat na vlogger, yun, alam niyo yun, parang mas masarap yung tagumpay, no? Mas matamis yung tagumpay mo kapag naabot mo yung mga pangarap mo kahit matagal, kahit magsimula ka sa umpisa, pero pag dumating yung panahon na unti-unti mong nakikita yung asenso, yung pangarap mong nabubuo, napakasarap sa pakiramdam, di ba mga kainags? Yun yung gusto ko. Kaya sabi ko sa kanila, di bali nang matagal tol na makilala ako, di bali nang matagal umunlad ang channel ko, di bali nang walang nanonood sa akin ngayon, eh gusto ko yung ako yung nagtatrabaho para sa channel ko. Gusto ko yung makilala ako, gusto ko yung papanoorin ako ng mga subscribers, mga viewers, ng ako.
Ayokong panoorin ako ng mga subscribers or ng mga viewers natin dahil kay ganito or sa may mga nagsabi pa nga dapat daw ano eh, ang maging content ko about immigration para maraming manood sa akin. Sabi ko ayoko nung ganon kasi hindi talaga yun yung niche ko eh. Hindi yun yung gusto kong gawin. Sabi ko gusto kong gawin yung ako talaga, kung ano talaga yung personalidad ko sa buhay, kung ano yung mga ginagawa ko, gano'n. Alam kong matagal ako makakakuha ng mga viewers, alam ko matagal ako makakakuha ng subscribers, pero sabi ko darating ang panahon, maiipon din yan, madidiscover din ako kahit pa konti-konti. So yun ang sinasabi ko sa kanila. Kaya kasi mahirap mga kainags, no? Halimbawa magta-topic ako ng immigration, eh hindi ko naman na alam yung immigration, marami nang nagbago. At saka ayokong panoorin ako ng mga subscribers, ng mga viewers dahil sa immigration or dahil sa Canada. So yun sa akin lang naman yun mga kainags, ano? Sa akin yung bilang isang vlogger. Kaya mas gusto ko yung kung ano lang yung gusto kong gawin. Halimbawa, daily life, yan. At maraming maraming salamat naman. Syempre, may mga nakaka-appreciate, may mga nagsasabing masaya sila. At lalong nadidevelop yung aking vlogging career mga kainags, ano? Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyo. At saka yun na nga, ano, mga kainags, naalala ko rin. Maraming maraming salamat nga din pala dun sa mga ano, sa mga nagsusuporta sa akin, ano. Kasi alam nyo mga kainags, eh, nung nagsisimula pala ako mag-vlog, ano, yung mga taong hindi mo naman inaasahan na tutulong sa'yo, hindi mo naman sila mga kaibigan, sila pa yung susuporta sa'yo, no? Yun yung tinatawag na unconditional na ano eh, na gusto nilang pagtulong. Kasi alam naman nila yung channel ko nung time na yon, <laughs> ang liit-liit. Kumbaga wala pa nga akong 500 subscribers nung time na yun, no? Tapos ang nanonood lang sa akin kada vlog ko siguro 100 views sa loob ng 24 oras. Maswerte na ako nun. Tapos pero lumapit sila sa akin, sabi nila tara suportahan ka namin Inags, samahan kita sa pagbablog mo. Yan, no? Yun yung nakakatuwa, no? Kumbaga wala silang hinihinging kapalit. Katulad si ano, no? Shoutout kay Jedi Cycle, yan. Maraming salamat kay Jedi Cycle. Talagang sinuportahan niya ako. Nagsisimula pa lang ako noon. Wala pa akong 500 subscribers noon. Tapos kay Archie Rivera, yan. Thank you. Mga taong <laughs> katulad si Archie, may sakit sa paa yun eh. Talagang sumama pa siya sa akin para lang maglakad, no? Para lang samahan ako sa pagbablog, suportahan ako sa pagbablog. Sila yung mga taong ano, hindi humihingi ng kapalit. Sila yung mga taong sasamahan ka lang para lang matupad yung mga pangarap mo na alam nilang walang mangyayari sa kanila, no? Kaya maraming maraming salamat sa kanilang dalawa, syempre. Mga sumusuporta sa atin nung araw, sisimula pa lang tayo hanggang sa inabot na tayo ng 3 taon. Pambira dun yung entrance eh. Napasarap ako ng kwento mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira naman. Doon ako papasok eh. Napasarap ako ng kwento, nadala ako sa... Naging emotional kasi ako mga kainags, ano? So yun lang. Pasok muna ako mga kainags. Baka malate ako. <laughs> Ang bihira. Yan, bali, naibigay ko na yung resibo ng sapatos natin doon sa supervisor ko. So sabi niya, hintayin ko na lang daw yung reimbursement sa next paycheck. Bali, ano pala mga kainags, ano? Akala ko kasi 175 yung sagot ng kumpanya. Ano lang pala, $125. Yan. So, bali 125 yung dinagdag ko. Yan. Bali, ang babayaran lang sa akin ng kumpanya, $125. So, ang bili natin, di ba, 256, parang ganyan, eh, no? So, bali yung kalahati nun, ako magbabayad. So, okay na. Okay na yan. Tapos ano nga pala mga kainags, ano? Advice ko lang din dun sa mga nangangarap, ano? Kung may mga pangarap kayo sa buhay mga kainags, mas maganda na yung habang maaga, umpisahan nyo na, simulan nyo na. Kasi pag hindi nyo pa sinisimulan yan, wala talagang mangyayari. Pero kung sisimulan nyo na or sinisimulan nyo na, at least papunta na doon. Alam ko sa una talaga mahirap, mahirap talaga. Mahirap talagang gawin yung mga pangarap natin. Ganun talaga yun, no? Pero syempre, mas maganda yung nararanasan natin yung hirap, yung pait, yung minsan nakaka-depress, di ba? Ganun talaga. Kasi sabi nga nila eh, hindi mo matutupad ang mga pangarap mo kung hindi mo mararanasan yung mga bagay na hadlang na matupad ang mga pangarap mo. Kailangan mo talagang maranasan yun. Yan. Ganun talaga sa una. Pero pag nandoon ka na, napakadali na mga kainags, ano? Kumbaga nag-i-enjoy ka na kasi nasisimulan mo na. Yan. So by the way, doon nga pala sa mga hindi nakapanood nung kung paano ako nakarating sa Canada at kung paano ako naging permanent residence, ilalagay ko sa baba yung link. Yan, kasi naging ano ko yun, naging inspirasyon ko yun, naging motivation ko yun, yung mga naging experience ko na yun, dito rin sa aking vlogging career. Yan, kaya umabot din ako ng 3 taon, ano. So hindi ko naman sinasabing super success na ako sa vlogging ko mga kainags, ano. Kumbaga, may mga nagbago lang. May mga nagbago lang nung nag-uumpisa ako mag-vlog at after ng 3 years. Siyempre, may mga nagbago. Kaya nagpapasalamat ako doon. Very, ano ko doon, thankful. Yan. Tsaka syempre sa inyo mga kainags, so thankful. Tsaka higit sa lahat, sa taas. So papasok muna ako mga kainags, ha. Baka malate na naman ako dito sa kakadrama ko. <laughs> Kita tayo mamaya. <laughs> Dami kong sinabi, no? <laughs> Buisit. <laughs> Yan, uwi na tayo mga kainags, ano? Ay, sarap. Sarap talaga ng uwian, grabe. Parang excited na excited talaga akong umuwi ng ano, yung alam mo yung mga 2 oras ka na lang, no, uwian ka na. Parang ang tagal-tagal ng 2 oras, no? Sabi mo, tagal naman ng 2 oras. Pero pag mga 15 minutes ka na, 15 minutes na lang, nako. Ang bilis, ang saya-saya na natin, ano? Ay, ako lang pala. <laughs> Uwing-uwi na, <laughs> pambihira. Yan. <sighs> Parang gusto ko nga sana uling sumayaw ngayon, eh, no? Kaya lang, wag na muna ngayon, pahinga na muna tayo kasi baka ma-overexpose yung sayaw ko, yung pinakatatago-tago kong aking talento mga kainags, ano? Mahirap na, baka hindi na bumenta sa susunod. <laughs> Baka hindi na bumenta yung inags moves ko na dance, no? Dance moves. Next time na lang uli mga kainags, ano? <sighs> Para naman ano, hindi maabuso natin yung inags moves dance. <laughs> Yan. Ay nako. Bah, parang hindi yata umandar yung aking sasakyan, ah. Ni-remote ko to eh. Tingnan yung sasakyan natin mga kainags, oh. Oh, di ba? Parang luminis, ah. Ay hindi, luminis, madilim eh, oh. Madumi pala, madumi. Yan, so mga kainags, ano, papauwi na muna ako. Ganadong ganado ako umuwi ngayon eh. Tingnan natin kung ano magagawa natin sa bahay mamaya kasi namimiss ko na yung mga aso ko agad. Pantanggal ng stress yung mga aso eh, no? Yan, kaya hindi talaga ako nagsisisi na nagkaroon kami ng aso. Although sabi ko nga sa inyo, makalat, madumi ang bahay dahil sa mga aso, matrabaho pag nagkaroon ka ng aso, pero mga kainags, yung ligayang binibigay naman ng mga aso, grabe. Priceless. Ano na, ano na. So ito yung ano to, atay ito, atay ng baka. Ginawa nating treat sa mga aso natin. Gentle ha, gentle. Gentle. Good girl boy. Ito, to, saya. Gentle. <laughs> Gentle. Aray ko, sabi gentle lang eh. Bihira naman itong mga aso na to. Oh, high five, high five, high five. <laughs> Doon tayo, pakita natin sa kanila. Oh, high five, high five. High five. <laughs> Lay down, Sayan, lay down, lay down, lay down. Good job. Lay down, yan oh. Aray ko! Ay, pandahan-dahan lang. Sabi gentle eh. Bihira naman to. <laughs> Kainin niyo pa yung daliri ko ah. Gentle ha, gentle. Yan, good boy, good girl. Ah, to, Sayan, Sayan, gentle ha. Gentle, gentle, gentle. Good boy. Gentle. Isa pa, one more. Gentle. Nako. Kagaganda. Sayan, Sayan ah. One more ikaw. Sayan, come here. Gentle. <laughs> Ito nga pala yung pizza natin kagabi mga kainags, ano? Di ba bumili tayo ng pizza kagabi? May natira. So ininit ko lang uli sa microwave. Ayan, kaya maganda yung luto niya. Oh. Ininit ko lang ng mga 55 minutes. 55 seconds. Oh. Masarap pa rin. Masarap pa rin. Yung mga aso ko eh. Chocolate. Papapansin lagi. Malang-mala sa amo, papansin dun. Yung aso ko malaki nagsiselo sa maliit. Kasi yung maliit malambing. <laughs> So yun mga kainags, ano, nagbabasa ako ng mga comment, ano. Tapos sa halos lahat ng mga nababasa ko dito, sinasabi eh, don't skip the advertisement. <laughs> Yeah, so maraming maraming salamat mga kainags, ano. Marami maraming mga nagsasabi dito, oh, don't skip yung advertisement ni Inags. Yan, para may pambayad ng mortgage. <laughs> Umi, eh! Itong dalawang aso natin na to eh. Yan sabi. Ayan, marami marami nagsasabi eh, no? Huwag kayong mag-skip ng ads. Yan, bayad natin kay Inags. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Salamat, no? Salamat po. Yan. Nakakatuwa naman, na-appreciate nyo naman. Tsaka maraming maraming salamat nga po pala mga kainags, no, dahil na-appreciate nyo yung mga vlogs ko, no? Yung mga pinagagawa ko sa content natin sa vlogs. Marami marami nakaka-appreciate, tsaka maraming natutuwa. <laughs> Ay sana ano, no, sana marami pa akong maisip na ano, na mga punchline. Yan. Tsaka na-appreciate ko rin mga kainags, dahil nagugustuhan nyo yung aking pagkatao, yung aking personality. Yan. Maraming salamat. Yung pagiging masayahin natin. Yan. Thank you. Tsaka marami nagsasabi dito, good vibes, kainags. Yan. Inags, maraming salamat sa pagpapasaya. <laughs> Yan, thank you very much. Thank you rin po. Siyempre, maraming salamat din sa inyo dahil nanonood kayo sa akin. Tsaka nagko-comment. Alam nyo mga kainags, ano, natutuwa talaga ako pag may mga nagko-comment kayo sa akin, pag marami ako nababasa. Although hindi ko man na-re-replyan, pero nababasa ko, nagpapasalamat ako sa inyo. Tsaka dun sa mga silent viewer natin, ha, mga silent viewers, yan, pwede kayo mag-comment mga kainags. Mag-comment naman kayo para naman madagdagan yung comments ko. <laughs> Kasi pag nagko-comment kayo, malaki ang naitutulong niyan sa YouTube channel ko mga kainags, ano. Syempre, ano yan, yung tinatawag na algorithm. Pagka nahihit ko yung algorithm, inaano ako ni YouTube. Yan. Tsaka may posibilidad na maraming mag-subscribe. At pag maraming nag-subscribe, Maabot na natin yung 100K subscribers. <laughs> Mas mabilis yun. <laughs> At pag naabot na natin yung 100K subscribers, yung imposible kong pangarap na magkaroon ng silver play button, magiging posible na pagdating ng panahon. Yeah. <laughs> Hindi, kumbaga mga kainags, ano, excited lang ako. Tsaka hindi naman ako nagmamadali na makuha yung 100K subscribers. Kumbaga syempre, it's part of the ano lang, ano, yung part ng content. Yeah. Part ng content natin, ganun. Pero syempre kung ibibigay ka agad yung 100K subscribers, bakit hindi, di ba? Kumbaga syempre lahat naman ng vloggers, mga kainags, lahat ng mga YouTubers, yan ang pangarap. Kaya ayoko nang magpaka plastic pa, magpaka ano pa, gusto kong magpakatotoo talaga. Kasi kaming mga YouTubers, yan ang pangarap, magkaroon ng silver play button. Pagkatapos ng silver play button, yung gold naman. <laughs> Pero silver play button muna. So yun. Lahat naman kami pangarap namin yan, ano. Siyempre. Kumbaga isa yan sa mga ano, pag nagkaroon ka na kasi ng silver play button, parang ano mo na yan eh. Award yung bang talagang certified na certified ka na talagang vlogger, parang ganun. Nabigyan ka ng award, parang wow, parang mga best actor, parang mga ganun. Yan. Eh, darating din tayo dyan, ano. At darating din tayo dyan, mga kainags. Kumbaga, ini-enjoy ko lang yung mga moment na nagba-vlog ako ngayon. So, yan. Maraming salamat sa mga comments nyo. Thank you very much. Tsaka sa mga thumbs up nyo, ha. Grabe, dami ko nang nakikita na ano, halos lahat ng mga vlogs ko, inaabot na ng 400 thumbs up. At saka ano na, ano, mga 100 comments na. Thank you. Maraming salamat. Alam nyo mga kainags, ano, diyan nasusulit yung ano ko, yung aking hirap din sa pagbablog, ano. Yung makakita ng maraming nagko-comment, makakita ng maraming nagta-thumbs up. Yung mga sinasabi nyo na nakatanggal ako ng pagod pag na pinapanood yung vlogs ko. Yan ang tunay na bayad para sa akin, mga kainags, ano.